Sa gitna ng mga palatandaan ng panahong apokaliptiko, isang propesiyang libu-libong taon ang naghihintay ng hindi maiiwasang katuparan. Ang Ikatlong Templo ay magbabangon sa Jerusalem, magiging pangunahing tanghalan ng pinakamatinding espiritual na paghaharap na naitala kailanman. Si Daniel ay nagpatotoo 26 na siglo na ang nakalilipas, si Kristo mismo ay direktang nagturo sa mga apostol, si Pablo ay nagpatibay nito gamit ang banal na autoridad, at si Juan ay nagtala sa Apocalipsis. Ang templong Hebreo ay muling itatayo, hindi bilang simbolo ng espiritual na tagumpay, kundi bilang itinakdang entablado para sa pinakamataas na kalapastanganan sa kasaysayan. Ito ay hindi malayong teolohikang spekulasyon, kundi nalalapit na katotohanan na tumutukoy sa ating henerasyon bilang mga saksi ng mga huling babala bago ang pag-agaw at ang dakilang kapighatian na mabilis na dumarating. Ang propesiyang inihayag sa Daniel 9:27 ay naglalantad ng senaryong propetiko. Ang Antikristo ay pipirma ng kasunduan sa marami para sa 7 propetikong taon na pahihintulutan ang pagbabalik ng mga ritual ng pagsasakripisyo sa naipanumbalik na templo. Sa loob ng unang 42 buwan ng kapighatian, ang mga ministro mula sa linya ni Aaron ay mag-aalay ng araw-araw na mga handog sinunog ayon sa mga ordinansa ni Moises na nagsasagawa ng mga seremonyang libu-libong taon ang gulang habang ang sangkatauhan ay tumitingin ng bulag. Ang mga talatang biblikal mula sa Mateo 31, 2 Tesalonica 2 at Apocalipsis 11:13 ay nagsasama-sama sa mahalagang puntong ito ng propetikong timeline na nagpapatunay na ang templo ay gagana na may aktibong pagkasaserdote, umuusok na altar at muling naisaayos na pagsamba na nagtatatag ng tumpak na mga kondisyon para sa paglilimbag ng mga hula tungkol sa huling panahon. Eksakto sa kalagitnaan ng ika-70 linggo ni Daniel, ang propesiya ng kasuklam-suklam ay magsisimula. Ang anak ng kapahamakan ay papasok sa banal ng mga banal, ang silid na maaaring pasukin lamang ng dakilang saserdote minsan sa isang taon sa araw ng pagtubos, at doon ay itatayo ang kanyang banal na trono na humihingi ng pandaigdigang paggalang. Kapag nailagay na ang kasuklam-suklam na kasukaban, ang mga handog sinunog ay biglang titigil, na magsisimula ng 1,209 na araw ng kawalan ng kapantay na kahirapan sa kasaysayan. Panahon na napakasakit na babala ni Mesyas na, kung walang supernatural na pag-ikli, walang laman ang mabubuhay. Ang sagradong templo na itinayo ng may matinding debosyong pangrelihiyon at propetikong inaasahan ay magiging kalapastangang pook ng tao ng kasamaan na magsisimula ng walang awang pag-uusig laban sa lahat ng tumanggi sa pagsamba sa hayop at sa kanyang larawan. Habang ang sibilisasyon ay nananatiling hindi batid sa mga senyas eskatolohiko, sistematikong isinasagawa ng Israel ang mga paghahanda para sa biblikal na katuparan. Nakumpleto ng Instituto ng Templo ang produksyon ng lahat ng esinta liturgikong kagamitan ayon sa mga tagubilin sa Aklat ng Exodo. Kandelabro na gawa sa solidong ginto, altar ng mababangong insenso, kumpletong pontipikong kasuotan na may mga tiyak na mamahaling bato, mga instrumentong pangmusika ng mga tribong Levita, handa para sa agarang paggamit. Limang pulang dumalagang baka na perpektong kwalipikado ayon sa mahigpit na pamantayan ng Torah na ipinanganak sa unang pagkakataon sa 2 milenyo, ay naghihintay ng pagkatay para sa produksyon ng mga abo ng paglilinis na inilarawan sa mga numero 19. Ang mga saserdoteng Kohanim na kinilala sa pamamagitan ng genetikong pagsusuri na nagpapatunay ng tunay na pagmula kay Aaron ay regular na nagsasanay sa mga modelong ganap ang laki na pineperpekto ang mga detalyadong ritual ng seremonyal na kadalisayan, handa para magsimula ng ministeryo sa loob lamang ng mga araw. Ang mga detalyadong arkitektural na plano, mga three-dimensional na computer modeling at teknolohiya ng virtual reality ay nagbibigay daan na sa pagbisita sa templo ng hinaharap. Bawat aspeto ay tinukoy, bawat sukat ay napatunayan ayon sa mga propetikong sukat ni Ezekiel 40-48. Ang mga materyales para sa konstruksyon ay nakaimbak na. Ang mga inhinyero ay nag-study na ng mga pamamaraan ng mabilis na pagtatayo. At ang mga organisasyong Hudyo ay may bilyon-bilyong dolyar na nakalaan para sa proyekto. Hindi ito pangarap o teorya. Ito ay konkretong paghahanda na naghihintay lamang ng perpektong panahon, ng propetikong sandali na itinakda ng Diyos mula pa noong unang panahon. Ang mundo ay nakatulog, ngunit ang Israel ay gising at handa. Ang bundok ng templo na pinapatakbo ng mga sagradong lugar ng Islam na Domo ng Bato at Al-Aqsa ay bumubuo ng hadlang na imposibleng lampasan sa pamamagitan ng tao lamang na milagro sobrenatural o masamang kasunduan lang ang makakalampas. Ang Daniel 9:27 ay naglalantad ng propesiyang solusyon. Ang Antikristo ay magpapatibay ng kasunduan sa marami. Diplomatikong tratado na magbibigay daan sa imposibleng pagkakasamang tahanan ng mga nakikipagkumpetensyang santuwaryo o, sa pamamagitan ng apokaliptikong lindol na inihula sa Apocalipsis, lilikha ng espasyo para sa mabilis na konstruksyon. Ang politikang dilema na tila walang solusyon ay malulutas ng sobrenatural na nagpapatunay na ang mga nakatagong espiritual na kapangyarihan ay naglalakbay ng mga pangyayaring planetary tungo sa propetikong rurok na lumalampas sa mga limitasyon ng tao o mga geopolitikang praksyon na tila hindi malampasan. Sa buong kasaysayan, ang mga Hudyo ay nag-alok ng mga sakripisyo sa tatlong magkakasunod na templo. Ang Templo ni Solomon na itinayo noong 960 BC at winasak ng mga Babylonia noong 586 BC. Ang Templo ni Zerubbabel na muling itinayo noong 516 BC at pinalawak ni Herod ang Dakila. At ngayon ang propesiyang ikatlong templo na darating. Ang segundo templo ay winasak ng mga Romano noong 70 AD, eksakto ayon sa hula ni Kristo sa Mateo 7:2 na walang maiiwang bato sa ibabaw ng bato. Halos 2,000 taon ang lumipas, ngunit ang kasulatan ay malinaw.
Ang templo ay muling magbabangon bago dumating ang katapusan, hindi para sa kaluwalhatian ng Israel, kundi para sa propetikang drama na kailangang maganap. Ang mga teknikal na detalye ng muling pagtatayo ay nakakamangha. Ang arkitektong si Eliezer Cohen ay gumawa ng mga blueprint batay sa mga detalyadong paglalarawan ni Ezekiel, na gumagamit ng cubit bilang sukat, humigit kumulang 40 sentimetro. Ang templo ay magkakaroon ng 161 metro ang haba, 54 metro ang lapad, at tatlong palapag na may 81 silid. Ang santo ng mga banal ay magiging 20 cubit na parisukat, eksakto kung saan ang kaban ng tipan ay dating nakalagak bago ito nawala sa kasaysayan. Ang mga materyales ay kailangang maging Jerusalem limestone na kinuha mula sa mga quarry sa parehong relihiyon na ginamit sa sinaunang panahon, sinusunod ang bawat detalye ng Torah ng may espiritual na katigasan. Ang Institute ng Templo na itinatag noong 1987 ay hindi lamang teoretikal na organisasyon. Ito ay aktibong paghahanda para sa katotohanang propetiko. Ang kanilang mga craftsmen ay gumugugol ng mga taon sa pag-recreate ng sacred objects gamit ang mga sinaunang pamamaraan. Ang menorah na gawa sa 95 pounds ng purong ginto, ang golden altar para sa incense, ang showbread table na may 12 handog na tinapay, ang mizrach bowls para sa ritual na pag-iiwas ng dugo. Ang mga vestment ng high priest ay kumpletong reconstructed, kabilang ang Choshen Mishpat, ang breastplate na may 12 precious stones na kumakatawan sa 12 tribo ng Israel, ang turban na may golden plate na nagsasabing banal sa Panginoon. Ang pinakakritikal na requirement ay ang red heifer, isang matandang ceremonial mystery na tinukoy sa Numbers 19. Para sa ritual purification ng templo at ng mga tao, kailangan ang mga abo ng isang perpektong pulang dumalagang baka na walang kahit isang white o itim na buhok na hindi kailanman gumawa ng trabaho. Mahabang panahon, wala ni isang ganyang hayop na umiiral. Ngunit sa 2022, hindi isa kundi limang pulang heifer ay ipinanganak sa Israel, na genetic screening confirmed as meeting biblical requirements. Ang mga hayop na ito ay bantay sarado sa sacred pasture, ine-examine regularly ng rabbis, na naghihintay para sa ceremonial slaughter sa Mount of Olives na magbubukas ng templo service. Ang politikong realidad ay nag-uudyok ng mga tanong na tila walang sagot. Paano ang Israel ay magtatatag ng templo sa pinakakontrobersyal na relihiyosong site sa mundo? Ang pook na pinaghihigpitan ng dalawang bansang Muslim, pinagmamalaki ng Islam bilang kanilang ikatlong pinakasagradong lugar. Ang Dome of the Rock na itinayo noong 691 AD ay nananatili sa eksakto kung saan ang mga biblical scholar ay naniniwala na ang banal ng mga banal ay dating nakatayo. Anumang pagtatangka na alisin ito ay mag-uudyok ng pandaigdigang Muslim rage, potensyal na World War III senaryo na malinaw sa mga military strategist.
Ngunit ang propesya ay hindi nag-aalala sa human logistics. Ang Apocalipsis 11:01 ay naglalarawan ng isang misteryosong puwang. Si Juan ay sinabihan na sukatin ang templo ng Diyos at ang altar, ngunit ang labas na patyo ay iwanan, huwag mo itong sukatin sapagkat ito ay ibinigay sa mga Hentil. Ang verse na ito ay maaring magrevelasyon ng shocking solution. Ang templo ay maaring itayo sa north ng Dome of the Rock, sa lokasyon kung saan ang Fortress Antonia ay dating nakatayo, na nagpapahintulot sa Islamic structures na manatili habang coexisting sa Jewish temple. Ang teoryang ito, na pinapahalagahan ng mga biblical archaeologists tulad nina Dr. Asher Kaufman at Dr. Ernest Martin, ay magresolba ng imposibleng equation. Ang iba pang senaryo ay mas catastrophic. Ang Apocalipsis ay naghuhula ng matinding lindol sa Jerusalem na hahatiin ang lungsod sa tatlong parte, Apocalipsis 16:19. Ang seismikong aktibidad na ito na maaaring nangyari sa climactic battle ng Armageddon o mas maaga sa Tribulation ay maaaring lumikha ng geological upheaval na magwawakas sa Dome of the Rock na nagbibigay ng biblical justification para sa temple reconstruction na hindi nangangailangan ng human demolition. Ang Diyos mismo ay mag-clear ng lugar sa pamamagitan ng natural disaster na magsisilbi bilang divine judgment at prophetic fulfillment. Ang mas malamig na probabilidad ay ang diplomatic covenant ni Daniel 9:27. Ang Antichrist ay darating bilang peace broker, ang ultimate negotiator na magresolba ng Middle East conflict sa pamamagitan ng Genius Treaty na magbibigay pahintulot sa Israel na magtayo ng temple kapalit ng peace guarantees, land concessions, o shared sovereignty arrangement. Ang mundo ay tumatanggap na ng radically secular solutions sa relihiyosong conflicts. Ang UN, European Union at international community ay desperado para sa Middle East stability na sapat para tanggapin ang kahit anong controversial compromise. Ang Israel mismo ay divided tungkol sa templo. Ang secular Jews ay natatakot sa geopolitical consequences. Ang Orthodox Jews ay naghihintay ng may matinding fervor. Ang Messianic Jews ay nakakakita ng prophetic significance. Ngunit ang momentum ay tumataas. Ang surveys ay nagpapakita na lumalaking percentage ng Israeli population ay sumusuporta sa temple reconstruction, ang political parties ay openly advocating para dito, at ang religious movements ay conducting mock sacrifices at priest training sa preparation. Ang imposible ay nagiging inevitable dahil ang propesya ay hindi pwedeng mabigo. Ang geopolitical chessboard ay nag-arrange na. Ang Abraham Accords ay nag-normalize ng relations sa pagitan ng Israel at ng ilang Arab nations. Ang Iran ay destabilized. Ang Russia at China ay distracted ng kanilang sariling conflicts. Ang prophetic window ay bumubukas. Ang divine timing ay tumatakbo. At ang mga elemento ay aligned para sa biblical fulfillment na walang human power ang makakapigil o makapagpaplano sa ganap na accuracy na detalyado sa scripture libu-libong taon bago pa ito Mangyari. Kapag nagsimula na ang tribulation period sa pag-sign ng covenant, ang mundo ay makakakita ng spiritual renaissance na walang precedent, ngunit twisted, corrupted at manipulated. Ang ikatlong templo ay magiging center ng relihiyosong aktibidad na mag-attract ng milyon-milyong pilgrims, tourists at believers mula sa lahat ng relihiyon. Ang daily sacrifices ay magsisimula. Ang smoke ng burnt offerings ay tataas mula sa altar. Ang Levitical priests sa kanilang white linen garments ay mag-perform ng ancient rituals na hindi nakita sa 2 milenyo. Ang media coverage ay global, ang live streams ay 24/7, ang humanity ay magmamangha sa revival ng biblical worship sa modern age. Ngunit sa ilalim ng relihiyosong spectacle ay tumatakbo ang sinister agenda. Ang Antichrist, na initially ay magpapakita bilang friend ng Israel at champion ng relihiyosong freedom, ay secretly nagpaplano ng greatest betrayal sa history. Ang unang 42 buwan ay magiging honeymoon period, relative peace, economic prosperity, diplomatic triumphs na magpapakita sa kanya bilang greatest leader na kailanman namuno. Ang Israel ay magbubulag-bulagan sa kanyang true nature, convinced na siya ang kanilang political messiah na magdadala ng security at glory na matagal nang hinihintay. Ang prophetic clock ay tumatakbo ng hindi mapigil. Ang bawat handog sinunog ay isa pang araw na mas malapit sa midpoint betrayal. Ang bawat pagpapahayag ng propesiya ay isa pang ebidensya na ang scripture ay infallible at ang katapusan ay sigurado. Ang mga ministro ay nagpatuloy sa serbisyo, hindi alam na ang kanilang sacred duties ay magiging prelude sa greatest sacrilege, na ang kanilang devotion ay magiging backdrop para sa ultimate blasphemy na sisira ng lahat ng makadiyos sa isang solong kasuklam-suklam na pagkilos. Kung ang content na ito ay nagsisimula ng magpabago ng iyong pag-iisip tungkol sa propesiya at sa katapusan ng panahon, samantalahin ang pagkakataon para mag-subscribe sa channel. Dito, bawat video ay naglalahad ng mga detalye na maraming tao ang hindi pinapansin. Ngunit maaaring baguhin ang paraan kung paano mo tinitingnan ang mundo at ang spiritual reality na nakapaligid sa atin. Ang mga propesyang ito ay hindi abstract theology, kundi concrete warning na tumutukoy sa ating henerasyon bilang ang huling henerasyon bago ang return ni Kristo. Ang mga rabbis ay magtuturo sa temple courts, ang scholars ay magdebate ng Torah interpretation, ang worshippers ay darating na may offerings at petitions. Ang mga tao ay maniniwala na ang spiritual restoration ay dumating sa Israel, na ang Messianic Age ay nagsimula na, na ang promises ng Diyos ay tumutupad na sa kanilang panahon. Ang deception ay magiging perpekto dahil halo ang truth at kasinungalingan, ang authentic biblical practice at satanic manipulation, ang sincere devotion at demonic orchestration na magtatayo ng stage para sa greatest crisis sa spiritual history. Ang 1,200 60 days ng unang kalahati ng tribulation ay dadaan. 42 months ng pseudo-peace, false prosperity, deceptive harmony. Ang prophetic calendar ay tumpak, ang divine timeline ay immutable, at ang midpoint abomination ay inevitable. Ang lahat ng naghahanda, ang lahat ng tumatakbo, ang lahat ng conspiring para sa singular moment na hahati sa history sa dalawa. Bago at pagkatapos ng pag-install ng Antichrist sa trono ng Diyos, sa loob mismo ng Santo ng mga Banal, sa puso ng ikatlong templo. Ang ikaapat na buwan at ikaapat na araw ng ikapitong taon, ang eksakto midpoint ng Daniel's 70th week, ay dadalhin ang kaganapan na foretold ng lahat ng propeta, ang Abomination of Desolation. Ang Antichrist na nagkunwaring ally ay babasagin ang covenant at lalakarin ang impossible distance mula sa outer court patungo sa inner sanctuary, lampasan ang veil na nagseseparado sa holy place mula sa Holy of Holies. Walang karapatang pumasok sa sanctum na ito maliban sa high priest sa Day of Atonement. Ngunit ang man of lawlessness ay magsasawalang bahala sa divine prohibition na may ganap na arrogance. Sa loob ng darkened chamber kung saan ang presence ng Diyos ay dating tumahan, ang Son of Perdition ay uupo sa throne na ginawa para sa sarili niya, magdedeklarong siya mismo ang Diyos at hihingi ng worship mula sa buong sangkatauhan. Ang Paul ay sumulat nito ng may prophetic precision sa 2 Thessalonians 2:3-4. Huwag kayong padaya ninuman sa anumang paraan, sapagkat ang araw na iyon ay hindi darating maliban kung dumating muna ang apostasya at mahayag ang taong walang batas, ang anak ng pagkawasak na sumasalungat at nag-aalsang bayan sa lahat ng tinatawag na Diyos o sinasamba. Kaya umupo siya sa templo ng Diyos, nagpapahayag na siya mismo ay Diyos. Ang moment na ito ay hindi simpleng political power grab o military conquest. Ito ay cosmic rebellion, ang ultimate expression ng satanic pride na sinubukan na sa heaven at ngayon ay finalized sa earth. Ang image ng beast ay ilalagay sa templo, marahil ay advanced holographic projection o AI-powered statue na magsasalita at mag-perform ng miracles, na magbibigay ng technological veneer sa supernatural deception. Ang false prophet ay mag-enforce ng worship, ang mark system, 666 ay mandidir, at ang persecution ng mga tumatanggi ay magsisimula ng may unprecedented violence. Ang Jews na nakakaintindi ng scripture ay tumakbo. Ang Matthew 24:15-16 ay clear. Kaya kapag nakita ninyo ang kasuklam-suklam na kasukaban na sinalita ni Propeta Daniel, nakatayo sa banal na lugar, ang bumabasa ay mag-unawa, kung gayon yung mga nasa Judea ay tumakbo sa mga bundok. Ang remnant ay matatakbo sa wilderness, protected ng Diyos sa secret place, fed supernaturally tulad ni Elijah sa brook, hidden mula sa wrath ng dragon na gustong wasakin ang lahat ng sumusunod pa rin sa true God. Ang Apocalipsis 12 ay detalyado ang protection na ito, 1 to 160 days sa desert sanctuary. Ang daily sacrifices ay biglang titigil. Ang smoke ay mawawala mula sa altar. Ang priests ay matatakbo o papatay. Ang templo na ginawa para sa Diyos ay magiging shrine para sa Satan.
Ang worship na nagsimula bilang sincere devotion ay babaluktot sa forced idolatry. Ang transformation ay instantaneous at complete. Ang false Messiah ay nag-reveal ng true identity bilang Antichrist. Ang peace covenant ay exposed bilang satanic deception, at ang world ay realize ng masyadong huli na ang greatest evil sa history ay namumuno na, demanding allegiance na magko-condemn sa eternal damnation. Ang Great Tribulation ay officially nagsimula, ang worst 1,260 days sa human history. Ang mundo ay magsuffer ng unprecedented judgments. Ang seal, trumpet at bowl judgments ng Apocalipsis ay mag-cascade sa rapid succession. Ang environmental catastrophes, nuclear wars, demonic manifestations at supernatural plagues ay mag-devastate sa planeta. Ang third ng humanity ay mamamatay. Ang economic systems ay mag-collapse. Ang social order ay mag-disintegrate sa chaos at violence na beyond comprehension. At sa center ng lahat ng ito, sa Jerusalem sa ikatlong templo, ang Antichrist ay nakaupo bilang God, orchestrating ang symphonic destruction ng lahat na ginawa ng tunay na Diyos. Ang mga geopolitical consequences ng templo ng defilement ay mag-reverberate sa buong mundo. Ang Islamic nations ay mag-unite sa Holy War laban sa Israel, ang armies ay mag-converge sa Middle East para sa biblical Armageddon. Ang Antichrist ay mag-mobilize ng global coalition. Ang technology ay gagamitin para sa population control at surveillance na imposible lang dati. Ang economy ay totoo na cashless na kailangan ng mark para makabili o magbenta. Ang society ay mag-transform sa totalitarian nightmare na ginawa ang George Orwell's 1984 na parang children's story. Ang spiritual warfare ay mag-escalate sa visible manifestations. Ang demonic activity ay hindi na subtle o hidden. Ito ay overt, open at celebrated. Ang Apocalipsis 9 ay naglalarawan ng demonic locusts na lalabas mula sa abyss, torturing ang mga tao na walang seal ng Diyos sa kanilang noo. Ang supernatural beings ay makikita, ang paranormal ay magiging normal, ang occult ay mainstream. Ang humanity ay mag-worship ng demons directly, ang witchcraft at sorcery ay official state religions, at ang persecution ng Christians at faithful Jews ay violent beyond historical precedent. Ang two witnesses ng Apocalipsis 11 ay magpapakita sa Jerusalem, prophesying ng 1,260 days at performing miracles na magpaparamdam sa judgments ng Exodus, turning water to blood, calling fire from heaven, striking earth with plagues. Sila ay magstand bilang divine testimony sa gitna ng global apostasy, untouchable ng Antichrist hanggang sa kanilang ministry ay complete. Ang kanilang presence ay magpapaalala sa lahat na ang tunay na Diyos ay still in control, na ang Antichrist power ay temporary at limited, na ang justice ay darating kahit delayed. Ang mga evento ay tumakbo sa divine timetable na hindi maaring baguhin. Ang 1,260 90 days mula sa abomination, Daniel 12:11, ay mag-conclude sa battle ng Armageddon. Ang 1,335 days, Daniel 12:12, ay mag-extend sa blessing ng survivors na mag-enter sa millennial kingdom. Ang prophetic mathematics ay precise, ang fulfillment ay guaranteed, at ang conclusion ay predetermined. Ang Kristo ay babalik, ang Antichrist ay mabibigo, at ang righteous ay mag-triumph sa pamamagitan ng Lamb na pinatay mula pa sa foundation ng world. Ang ikatlong templo na nagsimula bilang symbol ng religious revival at national pride ay exposed bilang instrument ng satanic deception. Ang struktura na ginawa na may sincere devotion ay ginagamit para sa blasphemous purposes. Ang sacrificial system na intended para mag-honor ng Diyos ay replaced ng idol worship. Ang sacred space ay defiled beyond remediation. Ang irony ay complete. Ang Jews na nag-reject kay Jesus bilang Messiah ay nag-accept ng Antichrist bilang God. Ang nation na chosen ng Diyos ay deceived ng Satan. Ang templo na meant para sa holiness ay transformed sa headquarters ng evil. Ngunit sa gitna ng darkness, ang liwanag ay sumisilip. Ang 144,000 sealed servants ng Apocalipsis 7 ay nag-evangelize sa buong mundo, converting multitudes sa true faith kahit sa harap ng death. Ang great multitude na walang mabilang mula sa bawat nation at tribe ay nagwashing ng kanilang robes sa blood ng Lamb, choosing martyrdom over apostasy. Ang grace ng Diyos ay nag-overflow kahit sa worst moment ng history, proving na ang Satan ay never ultimately victorious, na ang salvation ay available hanggang sa huling segundo, na ang love ng Diyos ay stronger pa rin kaysa sa lahat ng forces ng hell combined. Ang katotohanan ng ikatlong templo prophecy ay hindi abstract eschatology para sa future generations. Ito ay urgent warning para sa ating generation na nakikita ang unprecedented convergence ng lahat ng prophetic signs. Ang technological capabilities para sa mark ng beast ay existing na. Biometric identification, digital currencies, implantable microchips, facial recognition, social credit systems. Ang geopolitical alignments ay matching biblical prophecy. Israel restored as nation, 1948. Jerusalem recaptured, 1967. Global governance structures forming. Apostasy increasing sa churches, moral decay accelerating sa societies. Ang practical implications ay profound at personal. Kung ang ikatlong templo ay maaaring itayo sa loob ng literally ilang linggo o buwan once ang conditions ay aligned, kung lahat ng preparations ay completed na, kung ang prophetic countdown ay started na at tayo ay ignorant lang, then ang urgency ng spiritual readiness ay hindi maaaring i-overstate. Ang rapture ng church, ang event kung saan ang true believers ay caught up sa meet kay Kristo sa air bago ang tribulation, ay maaaring mangyari anytime without warning sa blink ng eye. Ang question ay hindi if kundi when. At ang when ay maaaring today. Ang implications para sa non-believers ay terrifying. Kung hindi ka saved pa, kung hindi mo pa tinanggap si Jesus Christ bilang personal Savior, Kung nagpostpone ka pa ng spiritual decision thinking na may marami ka pang time, ang ikatlong templo prophecy ay shouting na ang time ay running out. Kapag dumating ang rapture at nawala ang lahat ng true Christians, ang tribulation ay immediately susunodin. Ang Antichrist ay reveal himself, ang covenant ay signed, ang templo ay built, at ang 7 years ng hell on earth ay magsisimula. Pwede ka pa ring saved during tribulation, but ang price ay martyrdom, literal beheading for refusing ang mark ng beast. Ang implications para sa believers ay dual, comfort at challenge. Ang comfort ay nanggagaling sa knowing na tayo ay hindi destined para sa wrath, na ang church ay raptured bago ang tribulation, na ang our redemption draws near kapag nakikita natin ang signs na ito. Ang Apocalipsis ay hindi horror story para sa believers. Ito ay victory narrative, ang ultimate triumph ng good over evil, ng Christ over Antichrist, ng truth over deception. Ang challenge ay living holy lives sa expectation ng imminent return, witnessing boldly habang may time pa, investing sa eternal rewards, hindi temporal pleasures. Ang practical steps ay simple pero life-changing. Una, ensure salvation. Accept Jesus Christ bilang Lord at Savior kung hindi mo pa ginawa. Confess na ikaw ay sinner na nangangailangan ng grace. Believe na siya ay died para sa iyong sins at rose again, at commit ng iyong life sa follow siya. Pangalawa, live holy. Separate from worldliness, pursue righteousness, walk sa spirit hindi sa flesh, at handa palaging mag-account sa Diyos. Pangatlo, watch at pray. Stay alert sa prophetic signs, maintain vibrant prayer life, study scripture daily para know ang truth at discern ang deception. Kung ang content na ito ay nagmark sa iyo sa anumang paraan, comment sa baba kung ano ang most nakatawag sa iyong attention. At sabihin sa akin anong topic ang gusto mong makita sa next video. Huwag kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe. May marami pang bagay na halos walang nagsasalita at hindi mo pwedeng ignore. Ang propesiyang ito ay hindi speculation o conspiracy theory. Ito ay biblical fact na confirm ng current events, supported ng historical precedent, at guaranteed ng divine authority ng Scripture. Ang ikatlong templo ay tataas. Ang Antichrist ay uupo sa trono. Ang Great Tribulation ay darating. Ang Kristo ay babalik sa glory. Ang lahat ng ito ay written na, prophesied na, at inevitable na. Ang tanging question ay, saan ka sa spiritual spectrum? Saved o lost? Ready o unprepared? Watching o sleeping? Ang answer sa questions na ito ay determine hindi lang ng iyong temporal comfort kundi ng iyong eternal destiny. Choose wisely, choose quickly, choose Christ. Bago dumating ang templo, bago reveal ang Antichrist, bago sumara ang door ng grace, bago maging too late forever.